Matindi ang galit na nararamdaman ng stepmother ni Sandro Muhlach laban sa mga taong hindi nito pinangalanan na umano'y bumaboy sa kanyang anak. Sa Facebook account ni Diane Tupas, naglabas ito ng matinding saloobin sa isang insidente na hindi nito binanggit pero halatang galit na galit ito. Sa kanyang post, mababasa dito in bold letters ang mga salitang, "Pinalaki at iningatan naming mabuti ang aming mga anak na puno ng pagmamahal at pag-aaruga, tapos wawalang hiyain lang ng mga taong kung sino na nilamon ng kademonyohan sa katawan para magawa yung ganong klaseng kababuyan." Kasunod nito, nangako si Diana hindi sila papayag na hindi nila makukuha ang hustisya kahit may mga makapangyarihang tao pa raw na susuporta sa mga suspect. Sinabi nito na, hindi kami makakapayag na hindi namin makakamit ang hustisya habang buhay na dadalhin ng anak namin yung kababuyan na ginawa niyo sa kanya. Wala kaming pakialam kung sino kayo o kung sino ang poprotekta sa inyo. Idinagdag pa ni Diana pagbabayaran ng mga suspect ang ginawa ng mga ito sa kanyang anak at hindi raw niya hahayaan na may mabiktima pa ang mga ito. Itutuloy daw nila ang laban at mananagot ang dapat managot. Sabay sabi nito nang nakakanginig kayo ng laman at nilagyan nito ng hashtag ang kanyang post na hashtag justice should prevail. At iyan ang balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.